Mga aklat na bumubuo sa Lumang Tipan at Bagong Tipan. Sa nakaraang video nga ay napag-usapan nga natin kung ano nga ba ang Biblia at ang kahalagahan ng Biblia sa buhay ng isang tao. So ngayon naman ang pag-uusapan natin ay ang mga aklat na bumubuo sa Lumang Tipan at Bagong Tipan. Pero bago natin simulan, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ang Biblia ay nahati sa dalawang bahagi, ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Ang bawat bahagi ay binubuo ng iba't ibang aklat na may particular na layunin. At unahin na nga natin ang Lumang Tipan. Ano ang Lumang Tipan? Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng kasaysayan ng paglikha, kautosan ng Diyos, mga propesiya, at paghahanda para sa pagdating ng Mesiyas. Siya ang ating Panginoong Hesukristo. Ang unang limang aklat sa Lumang Tipan ay ang aklat ng Kautusan. Ang Genesis, Exodo, Levitico, Bilang at ang aklat ng Deuteronomio. Ang limang aklat na ito ay patungkol sa paglikha ng mundo, kasaysayan ng Israel at 10 utos. At ang sumunod nga na 12 aklat ay aklat ng kasaysayan. At ito ang mga sumusunod na aklat. Aklat ng Josue, Hukom, Ruth, Unang Samuel at Ikalawang Samuel, Unang Mga Hari at Ikalawang Mga Hari, Unang Mga Kronika at Ikalawang Mga Kronika, Ezra, Nehemias at Esther. Ang 12 aklat na ito ay tungkol sa kasaysayan ng Israel mula sa pagsakop ng lupang pangako hanggang sa pagtapon sa Babylonia. Ang susunod na limang aklat naman ay aklat ng karunungan at tula. Ito ay ang aklat ng Job, Awit, Kawikaan, Ecclesiastes at Awit ni Solomon. Ang limang aklat na ito ay tungkol sa karunungan, panalangin at pagmamahal sa Diyos. At ang susunod na limang aklat ay aklat ng malalaking propeta. Ito ay ang aklat ng Isaiah, Jeremiah, Panaghoy, Ezekiel at Daniel. Ang limang aklat na ito ay tungkol sa babala, pag-asa at propesiya tungkol sa Mesiyas. At ang susunod naman na 12 aklat ay aklat ng maliliit na propeta. At ito ang aklat ng Hosea, Joel, Amos, Obadias, Jonas, Mikas, Nahum, Habakuk, Zephanias, Haggai, Zacarias at Malakias.
Ang 12 aklat na ito ay tungkol sa mga huling babala ng Diyos at pangakong kaligtasan. Ang 39 na aklat na nabanggit ay ang mga aklat na bumubuo sa Lumang Tipan. At ngayon naman ay dumako na nga tayo sa Bagong Tipan. Ano ang Bagong Tipan? Ang Bagong Tipan ay naglalaman ng tungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo, katuruan ng Kristyanismo at mga propesiya tungkol sa hinaharap. Ang unang apat na aklat sa Bagong Tipan ay ang aklat ng Ebanghelyo, ang aklat ng Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Ang apat na aklat na ito ay tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. At ang sumunod na aklat naman ay aklat ng kasaysayan ng simbahan. Ito ay ang aklat ng mga gawa. Ang aklat na ito ay tungkol sa unang simbahan at gawain ng mga apostol. Ang susunod na 13 aklat naman ay ang mga sulat ni Pablo, mga sulat sa iglesia. At ito ang aklat ng Roma, Una at Ikalawang Korinto, Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, Una at Ikalawang Tesalonika, Una at Ikalawang Timoteo, Tito at Filemon. Ang 13 aklat na ito na sulat ni Pablo ay patungkol sa aral ng pananampalataya at pamumuhay bilang Kristiyano. Ang susunod na 8 aklat naman ay mga sulat ng ibang apostol. Ito ang aklat ng Hebreo, Santiago, Una at Ikalawang Pedro, Una, Ikalawa at Ikatlong Juan, at ang aklat ng Judas. Ang mga aklat na ito ay tungkol sa karagdagang turo para sa pananampalataya. At ang huling aklat naman sa Bagong Tipan ay ang aklat ng propesiya. Ito ay ang aklat ng pahayag. Ang aklat na ito ay tungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at wakas ng panahon. Ang 27 aklat na ito ay ang mga aklat na bumubuo sa Bagong Tipan. At sa kabuuan nga po, ang Biblia po ay meron pong 66 na aklat. Ang Lumang Tipan ay binubuo ng 39 na aklat at ang Bagong Tipan naman ay 27 aklat. Ang Lumang Tipan ay paghahanda para sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. At ang Bagong Tipan naman ay ang katuparan ng mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Ang dalawang bahaging ito ng Biblia ay magkaugnay at nagpapakita po ito ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya napakahalaga po talaga ng Biblia sa buhay ng isang tao. Sana po ay nakapagbigay liwanag ang maikling bidyong ito sa inyo at maraming salamat po sa inyong oras. Naway pagpalain po tayo ng ating Panginoong Diyos.